Good morning mga aga. Ay, nagsiset up pala si ano. Ganyan po yung setup ng pangtuna ni Vic, oh. Magaling po yan. Nakatatlong ano na yan. Nakatatlong tuna na eh. Kaso ngayong maga, bokya kami. Kagaya kahapon. <clears throat> Yan, ganyan po yan.
Ayun, malalagwa.
Hihigpitin. Tutusukan ng pin.
Tusukin kita.
Yung tinta ng pusit. Sabay ihuhulog. Lagabog. Oh, ganun lang po yun. Yan na. Oh, alagwa, alagwa, alagwa.
Alagwa, kakalagwa mo. Naubos ang nylon.
Alagwa. <clears throat> Yan, meron po siyang swivel. Tapos yung pinaka-importante, ang bato-bato. Tingga. Yan, dahil po namin nakahulog, oh. Yo, magandang hapon mga idol. Oras po natin ay 6:06 ng hapon. At may panibagong biyaya. Yan, kay Vic na naman. Habang nagpapagpag, eh, kinainan po yung kanyang ano, nylon na hawak-hawak. Yan, binibira na ni Tio. Nalumutang na.
Ano ito? Ilang.
Barilis o ano?
Rilit yan.
Naglulutang.
Dulot ang ay.
Nalutang mo.
Huwag ang pamalo. At alin ang pinakamagaling na ganso, kuya?
Yang green, yang green. Ito.
Ito to?
Tingnan mo.
Ito.
Oh, yan. Sige, yan.
Ay, tira sabay.
Alagdong lang yan, alagdong.
Kasampay na ako, dalawang ikot. Kasampay, dalawang ikot.
Dalawang ikot. Hoy, nabuhol mga kaga. Ay. Medyo na ano, nahingi ng takbo ang isda. Pero malapit na ito mga kaga dahil sibol na. Ilang di pa lang ito, matatanaw na natin yung isda. Alas 6 ng hapon kumain. Kagabi hindi tayo nabiyayaan, pero ngayon eh, ito. Isang pasibad. Dalawa nga pala bali yung huli nung ano, nung nagsisiris dyan sa ano, harapan natin. Yung series na Rick-Rick. Yan, shoutout sa kanya.
Ako na marang ko. Mababaw na.
Sabi na siya mababaw ang isda at nagkukontrol ang tuna.
Babaw nga.
Umuto na sa kanila sa laon.
Yun nga yung sabi sa Titi, yung nakita niya yung ano. Nakita niya yung <clears throat>
Dulas.
umugtulugtol na.
Aray.
Agisa mo ang tawas yan.
Tawas tayo, tawas. Ah. Tawas tayo.
Laba na si Marasi.
Tama, tama. Junioran pero sutil.
Ah, junioran din po.
Hindi nakakuha na eh.
Nakatakbo na naman. Uy.
Nagduha.
Uy, uy.
Aming balik. Tawon mo na.
Arya mo, arya mo.
Abot na naman po yung ano, bato-bato.
Galing nga, linti eh.
Medyo malakas din to.
Yaw, pa, daw, ah.
Medyo malakas. Malapit na to. Matatanong na natin.
Yang ganso.
Ito kaya dito, dalawang ganso dito. Andito sa akin. Ayan oh. Ito. Ay, shoutout kay Kuya. Mapanood nyo to sa Facebook, saka sa ating YouTube channel. Oh yeah. Ayan, Vic. Ayan, nakahuli. Hi muna kayo sa ating vlog. Ay, ayan na. Tanaw na, baby.
Kita-kita na.
Natatanaw na.
Kiji bam, kiji bam.
Tanaw na, lumiliwanag na.
Kiji bam, kiji bam.
Dali na naman.
Ay, malaki-laki din ah.
Siyempre naman.
Ay, salamat po sa biyaya.
Pamalo kini, pamalo, pamalo. Lapit, lapit dito sa akin, pamalo.
Ayan, pamalo. Oh, yun, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, lumutang na. Oh. Uy! Ay, thank you. Oh, Big, ito pa isang guys, oh. Ayan na, yaho na po. Ayan, thank you Lord. Big, yung ano, yung undok mo maano, madadali. Yee!